Te, saan po pwede mag-park ang motor?
Diyan po, sir.
Kahit saan po? Dito na lang. Meron dito Suzuki Avenis na buhay. Donkey.
Horse ride.
Sila pakainin. Papasok kayo sa loob.
Laki ng tortoise.
Pagong pala yan, kala ko bato.
Baka oh, laki oh.
Kalabaw yan?
Kalabaw ba to?
Kalabaw ba kaya?
Baka yan.
Sa may Kung Fu Hustle na nangangarate.
Ayun oh.
Ganyan yun. Ganyan. Yung baka na backside. Ayun, alam mo yung likod pa pag ano. Ha? Mga baka sa...
Laki men. Ito yung Zoobic Park. Maraming walang laman eh. Ano pusa oh, laki.
Ay! Ano ba yan?
Ito, laki ng jaguar. Ito.
Meow! Please do not extend your hands.
Ito. Baboy ramo. Ay no. Ano, dadalawa lang. Naka-break time yung mga hayop eh. Ah, ito. Drek yung mga kapatid mo.
Hindi kapatid yan ah. <laughs> Ikaw yan. Ay, gusto ko alagaan ko yung dito dyan.
Ay, ito yung mabaho yung ano eh. Yung buntot eh.
Ito, wala man lang pangalan. Ato?
Saan?
Ito. Walang laman. Ito. Wala din laman. Ito. Ito, gansa. Ah, ano, eagle?
Parang nakakaintindi siya.
Kakaiba to. Ngayon lang to, bago lang to sa mata ko. Para siyang pabo. Ito, mga pabo to eh.
Ayun o. Boy ba yan? <laughs> Laki naman. Nakakatakot. <laughs>
Mabait siya, mabait.
Hi! Laki ng mata mo, nakakatakot.
Ito yung pangalan niya eh.
Ayun ang pangalan niya talaga, Pipaw.
Pipaul. Sa madlang Pipaul.
Yan!
Tapos tumae.
Tatayin, mga melon tatayin.
Oh. So, kinuha namin yung mga motor namin. Yung mga ibang station, kailangan may sarili kang sasakyan. O may sarili kang service para mapuntahan. Yung mga common na sa mga mata natin, eh, lagpasan na natin yun. Ito kasi yung mapa natin eh. Nakakarami na ng kalabaw dito. Baka ba yan? Ah, baka pala to. Kala ko kalabaw eh. Kulay itim kasi. It's dito. Ostrich. Change of plan. Yun. Yun. Sa Tiger daw muna kami. Ang daming estudyante dito sa ano eh. Sa Lion. Dito kami sa Tiger Safari Ride. Hindi ko alam kung anong meron dito eh. Oh, haba ng pila oh. Mga, yan. Field trip ng mga bagets. Daming tao. Bakal na yan, brad. Bakal sa bakal. Eh, sa kami magpa-park. Hanap tayo ng park na mabisa. Dito pipila kami. Oh, may mga souvenir shop din dito sa loob. Akala ko doon lang sa labas.
Tiger ka rin eh. Alam.
Tiger? Tiger?
Tiger.
Okay, wag po maglalabas ng daliri ha. Hindi po mapupusog yung tiger sa daliri lang.
Kala ko pala, hita.
Kailangan isang buo.
Lagi nakakawala.
Ayun na yung pusa oh.
Tignan nyo. Ayun, ayun, ayun.
Albino tiger.
Kala ko kaliwa raw, kanan pala.
Meow, meow, meow!
Kanan, sabi kanan, kaliwa pala.
Meow, meow. Lalaki oh.
Ano, meron din yan eh, ano. Teka, siguro ng tigre, masarap to ah.
Laki oh.
Ayan, kakain na.
Ayun oh.
Kala ko makakain mo. Yeah.
Napakalaki men. Ayun oh.
Snow lang po yan, sir.
Bakit ilan?
Snow White. Born po yan. Ganyan na po nung pinanganak si Snow White. Malakas po sila kumain. Hindi pa po marunong na ano yun. Katulad po ng mga adult.
Ba't ako?
Mga bata pa po kasi. Hindi ka magpapakain dito. 2 taon pa lang para mapalapit ko.
Bakit siya lang?
Bakit? Kung makagat ba talaga yun?
Ayan, oh.
Hindi, okay.
Kulit nito ayaw mo lumapit dito eh.
Oh! Kota mo?
Ayun na.
Pala?
Pero okay lang sir, picture po.
Grabe, laki ah. Laway, teka. Dito lang po. Ah. Laway. May palayo-layo kong nalalaman eh.
Tigre.
Pusa. Alam pusa niya. Oo nga eh. Ayaw makapag-alaga niya kung gusto daga sa atin.
Ito kaya to di pinapakain eh. Nakahiga lang eh.
Basta na panoorin natin, oh. Panoorin.
Pakain ng lion eh. Ang laki.
Parang
Brad, yan, nakabidyo na si Kuya.
Sa akin susuot.
Isa yung kamay mo.
Ano? Parang si Double.
Ay, ang laki ng bibig.
Subo mo na, tinatakaw mo pa.
Laki ng bibig.
Up! Napakalaki na yun.
Laki.
Ang laki.
Kain daw, kain.
Bibigyan. Oh, huwag mo nang bigyan. Wala naman nakalagay eh.
Ano kainin yan?
Okay, tapos na. Lalaki ng mga leon. Next naman, crocodile. Tatanungin nyo ako, nakaka-enjoy ba? Sakto lang. Kada station naman, meron namang souvenir shop. Dito na tayo sa mga puro crocodile. Anong vlog natin, putol-putol na nahihiya kasi <laughs> hindi ko pagkamay. Yung full energy. Meron dito buhaya kulay white. Albino ata to eh.
Kaya nga sila nakanganga pag natutulog.
Di, ano yan? Bumubuka yan pagka gumalaw sila.
Nakadilat eh, gumagalaw yung mata.
Di lang yan, meron to dito. Ang dami oh. Mga grupo ng crocodile.
Patay ka pala talaga agad pag kinagat ka niya, no?
Ang dami. Oh.
Pero yung ngipin niya, di ba?
Alis na kami. Punta na kami ng Mount Samat. Di na kami mag-animal show. Yun guys. <clears throat> Alis na kami ng Subic. Di na kami nanood ng animal show kasi yung ruta namin pabalik, dadaan kami ng Morong. Tapos akyat kami ng Mount Samat. So alas 2 na ng hapon, punta kami ng Mount Samat. Yun ang next destination namin, Mount Samat. At aakyat, papahinga lang, tapos uwi na. Para sa akin hindi ako masyado nag-enjoy dun sa Zoobic Safari. Bukod sa hindi lahat ng stations nag-ooperate. Parang yung ibang hayop very common na. Ang na-amaze lang ako is sa laki ng tigre. Tsaka nung leon, grabe, sobrang laki pala. Malaki pa sa tao. Kaya kang kainin ng buo. So di ko alam kung ano itsura ng angle nito kasi nabago yung angle ng camera. Kasi nagpatago ng helmet, nabago yung mounting. Diretso lang tayo dito. Ay nako. So dadaan kami ng Morong kasi doon sa Morong, yung bundok doon, maganda yung kalsada rin eh. May mga twisties din doon. Doon namin naisip dumaan, hindi na kami nagsubik. Trail dito.
Ramdam ko yung tagtag ng motor. Okay, kakaliwa. Ito, firing range. Ako nyo, ganda dito. Oh, papagas muna. Maliit lang kasi yung tangke ng Aerox eh. Kaya magpapagas na sila. Ako, mula doon sa pinagpagasan natin kanina sa Apalit, 1 bar pa lang yung nauubos natin. So, ganun katipid. Punta na tayo ng Mount Samat. Doggy, daan. Uy, mag-rotate ka. Ha, bahala na. <laughs> Let's go! Banking. Kanan. Hirap talaga pag nababago yung mounting ng camera eh. Yun, nag-rotate ka din. Isa sa hindi ko nagustuhan sa Aerox, yung maliit na tangke. Malakas na sa gas, maliit pa yung tangke. Di pa nila ginawang 6.6 liters yung tangke. Para man lang hindi kagaya nitong NMAX na kunwari pumasok ka sa ganitong bundok, mapapanatag ka na hindi maubusan ng gas unless kung sobrang layo na lang ng pupuntahan mo. Pero syempre, bago ka pumasok ng bundok, kailangan maggas ka na. Yeah boy, ang ganda ng view dito. Kita na yung dagat oh. Yun oh. Let's go! Woohoo! Dito masusubukan ko yung camera ko kung nakaka-enjoy ba panoorin kapag ka bumabangking ano. Yan. Maning-mani lang yung 80 ngayon ah. So ito na, dire-diretso na to. Papasok na tayo ng bundok papuntang Mount Samat. Let's go. Pero ang bundok oh. <laughs> Kaso sa part na doon, umuulan. Prepare your stop. Ay, ginagawa yung kalsada. Let's go. Ahon.
There! Woohoo! Isa pa. Yeah, boy. Sarap naman, man. Yeah, boy. So, di na kami aakyat ng ano, Mount Samat. Sa susunod na lang siguro. Kasi alanganin na yung oras, 3:30 na. Balikan ko na lang yan. Para meron tayong pupuntahan dito kung sakaling babalikan ko. So, hanggang dito na lang tayo mga sir, mga ma'am, mga boss, mga paps. Kung di ka pa nagsusubscribe ay mag-subscribe ka na kasi magkakaroon na tayo lagi ng upload. Kahit siguro once a week, once a month, hindi ko alam. Basta hanggang sa abot ng aking makakaya mag-upload tayo. Sisipagan ko nang i-edit yung mga vlog na napepending sa akin. So, hanggang dito na lang. Kita-kita lang tayo sa susunod na vlog. Bye-bye!